Hello everyone! It's Tuesday. Pauwi na ako from work. Ah, grabe ang lamig sa labas, guys. It's minus twenty-four. So, minus thirteen siya, pero feels like minus twenty-four kasi mahangin siya. Grabe. Para akong na-defrost nung pumasok na ako sa bus. Kasi nag-antay ako ng mga, siguro mga three minutes, four minutes. Ganun. Doon sa bus stop. Tapos, nung pagkapasok ko dito sa bus, ang lakas ng heating. So, para akong na-defrost. Parang karne lang, diba? So, grabe. It's a sunny day today. Pero yun nga, sobrang lamig. Ah, sana hindi na ulit mag-snow, ano? Kasi grabe, ang taas ng snow sa labas. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung after effect nung dala, uh, parang suma total, parang apat na araw yun na, na nag-snow. Pero may isa lang araw na napagitnaan, tapos snow ulit, tapos snow ulit. So, I'm gonna show to you guys kung anong po itsura ng mga daanan dito dahil sa snowstorm. Ayan oh. Kung nakikita nyo, yung nasa gilid, snow yan. Snow na naging maputik. So, ganyan kataas. Halos magkasing taas ng mga sasakyan. Tapos yung nandoon, ayun, Snow Mountain. <laughs> Grabe. Ang taas na. Tapos sa forecast, forecast, magsusnow ulit daw. Ngayong weekend na naman. Oh, every weekend na lang nagsusnow. So wala tayong magagawa kundi magstay at home lang. Walang sakay itong bus, guys. Tatlo lang kami. Nasa likuran ko yung dalawa. Ah, so ito yung first bus na sinasakyan ko, ano. So ayan yung doon. Ah, ganyan kataas ang snow sa labas. Ito yung may nagbabike ko. Grabe yung snow. Ayan. Walang katapusang snow. Ganyan yung itsura. Madumi na yung nasa gitna. May nagbabike, oh. Grabe, nagbabike siya. Minus twenty-four. Pero baka malapit lang yun sa kanila dun sa pinagtatrabahuan niya. So, it's fine. May nakita akong nagbo-blow ng snow. Ayan, oh. Nakita niyo? Ah, parang nagki-clear siya. Ah, oo, nagki-clear siya. So, binoblow niya sa side yung snow na kini-clear niya dun sa daanan. Kasi bus stop yan, ano. Yan yung mga covered, uh, stops na yan.
So, malapit na akong bumaba, guys. Bababa muna ako, tapos sasakay ulit para makarating sa bahay. Baba na tayo, guys. Ay, okay. Ay, grabe. Kung nung nakaraan, hindi masyadong mataas. Ngayon, mataas na mataas na talaga. Parang ka-height ko na yung snow. <laughs> Ka-height ko na. Ay, grabe. Ayan yung nilalakaran ko. Yan yung sinakyan kong bus, guys. Ah, grabe ang lamig. Yan. Yan yung itsura sa likod ko. Yan yung nakikita nyo dyan, yung Jean Coutu Pharmacy yan. Huh, grabe. Ang lamig. Ang sakit sa pisngi. Ha, baka papasok ako ng Dollarama para naman hindi ako magantay sa labas, ano? Kasi kapag sa labas ako nagantay, ayun, may nag... Yun yung naglilinis. So, pag sa labas ako magantay, ha, ang lamig, guys. So, papasok ako ng Dollarama. Titingin-tingin para doon na magantay. Pasok ko muna yung kamay ko kasi ang lamig na ng kamay ko. Ayan, nasa loob na tayo, guys. Ha, grabe. Hiningal ako sa lamig. Grabe ang lamig. Tingin-tingin lang tayo dito kung anong pwedeng bilhin. Kasi parang wala lang. Ang dami lang tinda, oh. May mga tsinelas. Dito naman sa side na to. Ayan. Mga toothpaste. Ayan, mga tsinelas pang loob ng bahay. Meron din silang mga ito, winter essentials. Ayan, mga gloves. Kung ano-ano pa. Tapos sa side na to, yung mga pangkulay ng buhok, oh. Shampoo. Mm. Meron sila, kumpleto sila lahat dito. Ay, Diyos ko, naghahanap pala ako ng oil. Ayan. May nakita akong baby oil. Bili tayo ng baby oil. Ito. Magkano kaya itong maliit? Ito, oh. Merong Johnson's. Pero grabe, ang laki naman. Hindi ko yan mauubos. Ito na lang maliit ang bili natin. Ito.
Ano pa ba? Ah, ay, bili ako ng hanger pala. Bibili pala ako ng hanger. Kasi, yung pang naglalaba ako, tapos kulang ng hanger. Yung iba nasira, yung ganon. So, bibili tayo ng hanger, guys. Ayan yung mga hanger nila, oh. So, itong gray bibilhin ko. Kasi pito. Pito sa isang pack. Pito sa isang pack. Yung iba, apat lang eh. Ah, meron palang puti. Mas bet ko tong puti. So, bili tayo nitong puti. Ito. Tapos, I think yun na. Bibili na naman ako ng plastic nito. Pasok ko to sa bag ko. Ito may mga pagkain din sila nga sec na section, oh. So, lahat. May mga Lay's, Pringles. Ah, wala bang sour cream? Walang sour cream. Gusto ko yung sour cream na Lay's. Merong mga soft drinks, energy drink, juice. Tapos itong section na to, mga nuts. Ito, uh, banana, banana chips, mga candy, mga biscuits. So, kompleto sila dito, guys. Ah, gusto ko din maglakad-lakad sa Dollarama kasi marami kang mga nakikita, ano. So, nadadaanan ko to every single time. Lumabas na ako, guys. Kasi, two thirty na pala. Eh, two thirty-two yung bus. Kailangan ko nang mag-abang. Baka ma-miss natin. Hindi pwede. Kasi pag na-miss ko yung bus na yan, baka yung next, late pa dumating, malilate ako sa pick up ng mga bata. So, lakad muna tayo. Dahil yung upuan ko, grabe. Punong-puno na ng snow. Yung mga upuan dyan, oh. Diba noon, may mga benches dyan. Yan yung steel na yan, yung itim. Di na, wala na. Ayan, natapunan na ng snow. Ah, yung upuan, punong-puno na ng snow. So, looking forward sa nice weather. Yan yung mga benches, oh. Ganyan, kataas ng snow. Yan, oh. So, mag-aabang muna ako ng bus. Lalakad na ako, guys, pauwi. <clears throat> Ay, Diyos ko. Yung ubo ko hindi pa rin nawawala.
Grabe ang taas ng snow. <clears throat> So, ayun na. Hindi ko na patatagalin itong vlog na to. Yun lang naman. Ganun pa din. Ah, ganun pa din, guys. Mataas pa rin yung snow. Winter pa din. So, maraming salamat pala sa mga new subscribers. Pasensya na, hinihingal ako. Kasi, ang hirap sa hagdan. Diyos ko. Ayan, ang daming hagdan. Ang hirap. Paano to lalakarin? Tingnan nyo. Ayan. Ang hirap. Ang sakit sa legs. So, saan tayo dadaan? Dito na lang tayo sa may parking. Kasi, medyo paved yung way. Oh my God. Ah. Anyway, yun na guys. Paalam na ako. Thank you so much sa panonood and hanggang sa next video. God bless everyone. Bye!